Pinakahuling episode ng Pinoy Big Brother, nasilayan natin ang emosyon sa pagitan na Dustin Yu, Bianca de Vera at Will Ashley. Mula sa pagkumpirma ni Will na pipiliin niyang makaduo si Bianca de Vera, agad naging tensyon ang mga ito kay Dustin Yu. Ang simpleng pagpili ay nagbukas ng pinto para sa mga di kayang sabihin lamang ng salita, mga matang may dalang takot, pag-asa at syempre selos. Hindi man tahas ang ipinahayag, kitang-kita ang pag-aalangan ng mukha ni Dustin na makita niya si Will at Bianca na magkausap. Ang distansya sa pagitan nila, ang tatlong hakbang na tila milya ang layo, ay nagsilbing biswal ng representasyon ng kanyang panloob na pakikipaglaban, ang hangarin na ipaglaban ang damdamin, at ang pagnanais hindi masaktan ang dalawang magkaibigan. Sa sandaling niyakap ni Will si Bianca, na walang paghikbi ng salita, ramdam ng mga manonood ang lalim ng kanilang pagkakaibigan na unti-unting nahuhubog sa mas matibay na koneksyon. Mukhang ipinakita nila sa bawat haplos at titig na handa silang magbigay pansin sa bawat emosyon, kasama na ang pangunawa sa posibleng selos ni Dustin. Isang tahimik ngunit makapangyarihang mensahe ng suporta at proteksyon. Ngunit hindi rin maaaring baliwalain ang puso ni Dustin Yu. Sa kabila ng pangunawa niyang malaki ang pinagbago ng pagitan ni Will at Bianca, naroon pa rin ang normal na insecurities. Tansyado nating alam na ang takot na maiwan sa pagmamahal ng iba ay nag-ugat sa ating responsibilidad na pahalagahan ang sarili, isang bagay na hindi madali sa loob ng bahay ni Kuya. Sa usapan na Will at Bianca, nabunyag ang kagustuhan ni Will na mas makilala si Bianca ng husto. Ang kanilang pagkakaibigan na matagal nang naputol na komunikasyon ay muling nabuhay. At ito na yon. Ni Bianca ay hindi lamang simpleng sagot sa tanong kundi isang pangako na magpapalalim sa samahan kahit na may tansyang masaktan si Dustin sa gilid. Sa mga reality show, madalas natin makita mga eksenang puno ng drama, sigawan at luha. Ngunit sa pagkakataong ito, ang tahimik na yakap na Will at Bianca ay naghatid ng pandama ng kaluluwa at diwa ang mas mahalaga kaysa sa ingay. Pinakita nila na sa kabila ng bawat pansin sa kamera, natili pa rin totoo ang emosyon at pagmamalasakit. Isang paalala sa ating lahat na sa likod ng spotlight, tao rin sila. Habang nagpapatuloy ang linggong ito, makikita natin kung paano harapin na Dustin Yu, Will at Bianca ang komplikadong network ng damdamin. Ang kanilang desisyon ngayon ay magbubunga ng sentimento, mga puwersa ng selos, tiwala at pagkakaibigan.
Makakasaksi ang madla kung paano magsama-sama ang tatlong puso sa isang bahay at paano ito magpapalago ng kanilang kwento sa natitirang bahagi ng reality show. Mula rito matutunan natin mahalaga ang pag-unawa at respeto sa emosyon ng iba. Minsan sapat na ang kilos, titig at yakap para maramdaman ang lalim ng isang koneksyon. Sa huli, ang kwentong ito ay paalala na sa lahat ng uri ng relasyon, ang pagiging totoo sa sarili habang iniingatan ang damdamin ng iba ang tunay na sukatan ng pagkatao. Para sa akin, ang nangyaring tagpo ni Dustin Yu, Will at Bianca ay nagpapakita ng tunay na damdamin ng tao, lalo na pagdating sa selos, pagkakaibigan at pagmamahal. Ang selos ni Dustin ay hindi dapat ikahiya, sapagkat ito'y patunay ng kanyang malasakit at emosyonal na pagkapit habang desisyon nina Will at Bianca na piliin ang isa't isa na magkadugo. Gayunpaman, kapansin-pansin din ang kanilang malasakit sa damdamin ni Dustin, isang senyales na emotional maturity na bihira lamang sa mga kabataan. Maraming salamat sa inyong panonood.